Iba't ibang aktibidad katulad ng pabasa at prosesyon ang dinaos sa mga residente sa Angeles City, Pampanga na bahagi ng kanilang debosyon tuwing sasapit ang Semana Santa. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ngayong Holy Week, buhay na buhay ang mayamang tradisyon ng mga residente ng Angeles, Pampanga. Bawat kanto ay may aktibidad kaugnay ng Semana Santa. Kanya-kanyang penitensya. Ang ilan may buwat-buwat na krus habang nilalakad ang kalsada sa lugar, habang meron din na hinaampas ang kanilang sarili. Kaliwat kanan din ang maririnig na nagpapabasa sa wikang Kapampangan. Dito sa Barangay Teresita, bawat purok ay may kanya-kanyang inorganisang pabasa.
Isa ito sa mga big event, lalong-lalo na sa Pampanga, dito sa Angeles City, particular dito sa Barangay Santa Teresita. Bali, ang pasyon kasi, Tagalog naman din talaga yan, pero nagkaroon na ng iba't ibang mga lengguwahe, no? So dito sa amin, Kapampangan talaga. Yung mga pasyon namin dito, mga century old na, na translated into Kapampangan language.
Ang pabasa ay tumutukoy sa pagkukwento ng buhay ni Jesus na anya ay kinakailangan matapos. Nagsimula pa ng alas tres ng madaling araw noong Lunes Santo at magtatagal hanggang alas dose ng tanghali ng Biyernes Santo ang pabasa sa Angeles. Samantala sa Barangay Lourdes Northwest, dinadayo ito dahil sa iba't ibang aktibidad ngayong Holy Week, gaya ng pabasa at mga nagpepenitensya. At ngayong araw ay may film showing din.
Importante po ito kasi kadalasan ngayon na uh, yung mga bata nasa Facebook na lang, no? So naisip po namin ni Direk Jay na magkaroon tayo ng film showing para nang sa ganun ay parang part na rin ng education natin sa mga kabataan. Ano yung naging buhay ni Kristo nung unang panahon. Doon sa film showing pa lang gusto natin ipakita na napakahalaga na sundan yung bakas ng uh, buhay ni Kristo.
Ayon sa barangay, umaga ng Huwebes Santo nasa tatlong daang flagellants o nagpepenitensya sa pamamagitan ng paggampas sa sarili ang magpoprosesyon. Sa susunod na taon, susubukan nilang mapasama sa Guinness Book of World Records kaugnay ng pinakamahabang prosesyon ng mga nagpepenitensya. Biyernes ng gabi naman, ipalalabas ang pinagandaang stage play ng barangay kung saan tampok ang naging sakripisyo ni Jesus.
Every year, uh, we try to parang binibigyan na or nag inject kami ng mga bagong ano to reach out sa mga kabataan ngayon, no, mga iba-ibang gimmick. Although we we um, maintain yung story talaga na hindi lang natatapos today, correct? Na sana baunin nila yon uh, sa araw-araw.
Kabilang din sa play ang original Kapampangan songs na kukunan din bilang bahagi ng kanilang ginagawang documentary film. Kasabay ng malalim na debosyon, paniniwala at panalangin, ang samot-saring mga aktibidad ngayong Semana Santa sa Angeles, Pampanga ay patunay lang ng pagyakap ng mga residente sa mayamang tradisyon ng kanilang lugar. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.